Panahon na yun. So, ang ibig kong sabihin, ang sinabi ni Inday Sara, sinabi ko na yan noong twenty eighteen. Na hindi ako hihiga ng kabaong hanggat hindi ko bitbit yung mga P N P generals at colonel na may kinalaman doon sa pagpatay ng personal aide ko. Pero wala silang nagawa. In other words, yung sinabi ni Inday Sara is a matter of survival. Di po ba? O tingnan ninyo. Sinabi ko, hindi ako hihiga ng kabaong hanggat hindi ko bitbit itong mga general na to, itong mga colonel na to. May kinausap din akong tao tulad kay Inday Sara, may kinausap din akong tao, pag pinatay ako, patay din to. And I survived. Because yun yung ibig sabihin ko. Tatapatan ko yung karahasan ninyo kapag inunahan niyo ako. That's the context na dapat intindihin natin yung sinabi ni Inday Sara. Di po ba? It is a matter of survival. Kapag pinatay niyo, papatayin ko rin kayo. Amanos tayo. Because alam ni Inday Sara na may banta sa buhay niya. And she should not take it lightly. Kasi drug addict si Mister Marcos. Drug pusher ang First Lady ng Pilipinas na to.
Tama!
At mga manipulador ito, minanipula nila yung eleksyon para makaupo sila sa Malacanang.
Tama!
Believe me, tingnan ninyo, yung paratang ko na nasa affidavit ko, sinagot pa nila, mahigit isang taon na. Hindi nila sinagot dahil totoo yun. Anong sinagot ng mga Marcos na to? Sa akin, sinampahan ako ng apat na disbarment cases. Pinapatanggalan nila ako ng lisensya bilang abogado. O hindi umobra, ngayong araw, sinulatan ako ng B I R. Oh, ang Bureau of Internal Revenue na naman ang ginamit laban sa akin. Hindi umubra ang I B P, hindi umubra ang Supreme Court. Eto, I B I R na naman ang ginamit laban sa akin. Ngayong araw lang. Kung natandaan nyo, may sinulat ako na sinabi ko, igalok ako nitong mag-asawang ito. We will crush the Dutertes. Get out of the pack. Hindi ako sumunod at sinabi ko, I'll just be crushed with the Dutertes. Try me if you can. At ito nga yung sagot nila. Pero mga kababayan, sa halip na matakot, nandito ako sa inyo. Sa inyong harapan para magpakita ng suporta para sa totoong halal ng taong bayan si Inday Sara Duterte.
Hi, Ma'am Vlog! Nako, Ma'am Vlogs, uh, yan, may sasakyan ka naman, punta ka na rito.
Ulit-ulitin ko, si Marcos, minanipula nila ng kanyang asawa ang Smartmatic para dagdagan ang kanyang boto.
Ayan, mega love shout out, Ma'am Vlogs. Ay, na-miss na kita, ma'am.
Pag dinagdagan mo ang boto, kumuha ka ng boto sa iba, nandaya ka.
Bilis lang yan, oh. EDSA ka lang, Ma'am Vlogs, oh. <laughs> Kaya lang, pagagalitan ka ni Bossing.
So walang karapatan si Marcos umupo sa Malacanang, walang karapatan si Marcos magsalita about mandate dahil wala siyang mandato.
Ah, pero manood ka na lang dyan, Ma'am Vlogs, ha.
Oh, hinahamon ko nga itong dalawang asawang bangag eh. Si Bongbong Marcos at si Liza Marcos, hinahamon ko kayo ulit ngayon.
Huwag na pong masyadong gilid, pwede kayo dyan, no?
Sagutin niyo yung affidavit ko na minanipula ninyo yung eleksyon ninyo.
Mahigit isang taon na yung affidavit ko nakatiwangwang dyan sa Facebook.
Dilim na dilim pa kasi yung mga ano.
Ayaw niyo akong sagutin dahil wala kayong maisasagot. Totoo ang sinasabi ko at pinaninidigan ko yan ngayon.
Sayang. Oo, Ma'am Vlog, sayang.
Mula pa noon hanggang ngayon. At pinaninidigan ko rin na sa pagmanipula ng eleksyon, hindi kasali si Inday Sara.
Uy, Ma'am Vlogs, may pa, may ano, may, may kilala kang taga-Australia na nandito ngayon.
So kung ano man ang boto ni Inday Sara, thirty-two million, totoo yan.
<laughs> Pero hindi natin pwedeng sabihin kung sino yun eh.
Kay Marcos, peke yan.
Kasi baka malaman ni Kulaong.
At mantakin nyo, ang peke pa ang may lakas loob mang-api sa totoong halal na taong bayan, sa totoong pinili ng taong bayan, di ba?
Oo, kilala mo yun, nandito, taga-Australia.
Itong ginagawa nila kay Inday Sara, pang-aapi ito. Kung sinabi niyang kayang pumatay ng presidente, kayang pumatay ng ordinaryong tao.
Pambubuli.
Kung ito nga, Vice President of the Philippines, inaapi ninyo, paano na lang ang ordinaryong taong bayan? Kayo, mga kababayan, ito lang, sinalanta tayo ng bagyo, lima sa loob ng isang buwan, sunod-sunod.
Opo, Ma'am Vlogs, nandito rin ako na isang gabi. Kagabi lang hindi kami nakapunta, sayang.
Karamihan sa ating mga kababayan na biktima nagdusa.
Okay lang, Ma'am Vlogs, ano ka na lang kung di ka makapunta, nood ka na lang muna.
Anong ginagawa ng House of Representatives sa pamumuno ni Idiotic Martin Romualdez?
Oh, baka mamaya magalit si Bossing.
Oh. Politika! Politika! Maruming politika. Patuloy na sinisiraan si Inday Sara.
Si Tol J C kasi wala, I think busy sila dun sa ano kay Colonel Ibay.
Tinulong, ah, well, of course, tinulungan kayo ng ayuda, pero hindi yan. Ang dapat sagutin ninyo, bakit bumaha ng ganyan kalaki, kalawak? O bakit nasira yung, o nasaan yung five thousand five hundred flood control projects ni Marcos? Either totoo yon pero ninakaw ang pera, or hindi talaga totoo, katangiisip dahil bunga ng kanyang pagkabangag. O, di ba? Alam niyo mga kababayan, ayoko nang sabihin to. Pero nagalit talaga ako kasi sinulatan na naman ako ng B I R.
Oo, wala si Bro J C, Ma'am Vlog.
Gusto talaga akong paluhurin itong mga animal na to.
Kasi may ano sila, busy sila dun sa, I think, uh, pag-iikot ni Colonel Ibay.
Okay, sige, Lisa Marcos, makinig ka ha. Oh, ibubulgar kita ngayong yawa ka.
Tsaka parang ano, parang may bumutas ng gulong niya kanina.
O ito, hindi ko dapat to sasabihin. Pero dahil kumukulo talaga yung dugo ko papunta rito, mahaba pa yung travel ko eh, traffic eh.
Pinapagawa niya yung gulong ng sasakyan niya.
Minsan, di ba sabi ko sa inyo, anim kami na technical na nagdi-dinner palagi sa bahay nila sa Nara Street sa Forbes Park.
Oo, sayang Ma'am Vlogs, wala si Tol J C.
Ah, ang nakaupo sa dulo si Lisa Marcos, si Bongbong Drug Addict Marcos dito sa kabila.
Ayan si Attorney Glenn Chong po yan, nagsasalita mga kapatid.
Tatlo doon, tatlo dito. So dito sa tatlong dulo, ako yon. Tabi ko si Lisa Marcos. Kasi palagi niya akong kinakabit, tala na, magyosi na tayo. Kami lang kasi yung nagyoyosi. Sa walong tao na yon, dalawa lang kaming nagyosi, kaming dalawa. Na nang pumunta na kami sa garden, makinig ka Lisa Marcos, makinig ka, yawa ka talaga, animal ka.
<laughs>
<laughs> Nagyoyosi na kami. Tapos sabi niya, Alam mo, pag si Bongit hindi sumunod sa akin, ayoko magpaiyot sa kanya. Eh, siyempre, nasyak ako.
<laughs>
Oh, ikot niyo yan, gawin yung TikTok yan. Ulitin ko. Alam mo, pag si Bongit hindi sumunod sa akin, si Bongit, si Marcos yun.
<laughs> Katanda na kumerengkeng pa. <laughs>
Ayoko magpaiyot sa kanya. Eh, siyempre, nasyak ako. Hindi ba bangag tong babaeng to?
<laughs>
Wala namang kasama doon sa kanilang higaan ah.
First lady pa naman.
Hindi naman kasama sa kanilang kasalan ah.
<laughs>
Ba't mo sasabihin sa akin yan?
<laughs>
I'm an entirely separate person, entity. Tapos sasabihin mo sa akin, ayaw mo magpaiyot pag hindi sumunod yung asawa mo sa kanya.
<laughs>
Hindi ka pa ng bangag.
Bangag nga, bangag. <laughs>
Bangag. Kaya, nagtatanong nga si Maharlika one time eh, may, may, may ano ka ba?
<laughs>
May indication ka ba na bangag talaga itong mag-asawa? Hindi ko na lang sinabi kasi ayoko sana. Eh, ayaw kong tantanan itong mga animal na to eh.
<laughs> Oo, malan malandi, Ma'am Vlogs.
Eh di, vulgar na kita. Lisa, isa pa lang yan ha.
First lady pa naman eh, no?
Marami pa. Tandaan mo, anim na taon kang nagdadakdak na ako lang nakakarinig. Oh. So, ayan mga kababayan, para malaman ninyo kung gaano kabangag ang utak nitong babaeng bruhang ito.
<laughs>
Imagine ka. Kung hindi susunod si Bongit sa akin, ayoko magpaiyot sa kanya.
<laughs>
Kaya nga paulit-ulit ko sinasabi sa inyo mga kababayan, si Bongbong Marcos, oh, si Bongbong Marcos, alipin talaga yan ni Liza Marcos.
Oh, under desaya.
Lahat, lahat ng dikta ni Liza Marcos, susundin ni Bongbong Marcos. Kung hindi, hindi siya makaiyot.
<laughs> Ang tanda na, natayo pa ba?
Uh,
<laughs>
hindi naman ako nag-addict, no, para patulan siya.
<laughs>
Anyway, mga kababayan,
Ah, kaya pala sila hyper.
we are faced with a graver issue today. Lahat tayo araw-araw ginagawa natin yung kailangan natin gawin para mabuhay. Pumili tayo ng mga leader natin na sana with a hope na kapag nakaupo sila, they will give us a better future, a better lives, di ba ba? Yun naman ang hangarin natin lahat eh. Pero noon, kapag itong taong ito, si Marcos, akala natin totoong nanalo, thirty-one point eight million. Yung pala, minanipula lang pala nila. Siyempre, ang bangag mismo din ang nagsabi na <laughs> dadayain niya yung eleksyon. Di ba? Si Liza Marcos din, I have a meeting with the owners of Smartmatic. I need two technical guys, but not you because they hate you so much. Kaya paulit-ulit kong sinasabi to dahil Itong laban na to between the Marcoses plus the idiot Romualdez and Inday Sara, walang ibang patutunguhan ito kundi manatili ang mga Marcos sa kapangyarihan.
Oh, sige, Ma'am Vlog, see you. Sana one day makasama ka sa ganitong rally, no?
Ito yung target nila. Si Inday Sara, alam nila yon. Ito pa, insecure si Marcos kay Inday Sara. Napaka-insecure ni Marcos kay Inday Sara dahil alam niya ito yung totoong mahal ng tao bayan. Ito yung totoong pinili ng tao bayan.
Jealousy.
Samantalang siya, kailangan pa niya mandaya para lang tumag- tumapat yung boto niya. O, di ba?
Tama.
Hmm. O, iba pa yan.
Mandurugas nga eh.
Totoo yan. Manggagamit talaga. Manggagamit na walang utang na loob.
<laughs> Oo, para tayo magpipiknik nun, Ma'am Vlogs.
Ikaw pa ang may utang na loob na nakatulong sa kanila.
And actually, may mga dala rin kami, no?
Leche.
Para just in case.
No? Ang sarap suntukin ng mga animal na to.
Gutomin. Alam mo naman, Girl Scout to eh, Ma'am Vlogs.
Kung alam ko lang, sinuntok ko na. Oh.
Ah, pero huwag mang kakalimutan yung ano natin, ha, yung ah, seafood natin.
Oh, kapal ng mukha, totoo yan. Ikaw na nga ang nakatulong sa kanila, ikaw pa may utang na loob na nakatulong ka sa kanila.
Ayan. Papasubo na naman kita ng seafood.
Parang baligtad talaga yata yung pag-iisip nitong mga bangag na to. Bangag talaga.
Bangag nga eh.
Di ba? Huwag po tayong, huwag po tayong uh, matakot lumaban sa kanila.
Baliktad talaga utak. <laughs>
Pinapakita ko po yan sa inyo.
Ah, Ma'am Vlogs, ano, ah, alam mo naman naka-live ako, so alam mo na pagka kung ano, kung saan kami, saan ka pupunta, kung nasaan kami.
Kahit na apat yung disbarment case ko, ito na naman, may B I R na naman ako. Eto, nandito pa rin ako sa harapan ninyo.
So ngayon dito Veterans Hospital tayo.
Pinapakita ko pa rin yung suporta ko para kay Inday Sara, para sa ating lahat na Pilipino.
And then ah, next na no, ah, yun.
Ito ay laban natin.
Update update ka lang po sa live natin.
Huwag nating hayaan si Inday Sara na lumaban ng sarili lang niya.
Opo, Ma'am Vlogs, mas maganda yung ganitong oras na punta.
Hindi niya kaya yon. Tandaan niyo, ang kalaban niya, kapulisan, militar, lahat ng kapangyarihan ng gobyerno, Kongreso, Senado. Ang tanging kakampi ni Inday Sara, tayong mga ordinaryong mamamayang Pilipino. Pero tandaan ninyo mga kababayan, nasa kamay ninyo at kamay ko ang totoong kapangyarihan sa bansang ito.
Ah, Ma'am Vlogs ah.
Tandaan niyo yan. At the end of the day, tayo pa rin, ordinaryong mamamayang Pilipino, ang mananaig at mananalo sa tulong at awa ng Diyos.
Yung apo, YouTube. YouTube.
Kaya hindi natin pwedeng hayaan si Inday Sara na lumaban sa kanyang sarili lamang o siya lang by all by herself.
Small vlogger lang po. <laughs> Ngayon lang ako na parang pangalawa ko lang na sumama ng rally.
Itong ginagawa natin is one step in the right direction.
Kasi mostly sa ano po, ah, reaction video.
Sa ating mga kababayan online, ipakita po ninyo yung pagsuporta mo para sa ating mga kababayan, para kay Inday Sara.
Twice pa lang ako sumama <laughs> ng rally.
Laban sa mga bangag na to, walang mandato si Marcos.
Lon Kyle po.
I do not respect this drug addict as president. I do not even call him president. He is an impostor. At hindi nga lang yan eh. Sinabi ko na nga rin, minanipula din nila yung, yung Korte Suprema para makaupo talaga sa pwesto.
Ano talaga sila?
Salamat, Ma'am Vlogs, ah.
Uhaw sila sa kapangyarihan.
Thank you so much.
Kapag ganito, yung karakter ng tao, huwag yung paniwalaan. Huwag na huwag yung paniwalaan ang taong uhaw na uhaw sa kapangyarihan at gagawin ang lahat ng kabulastugan, makamtan lang, makapture lang ang political power.
Yung caretaker na sila, Alliance International.
Tama.
Hindi ganyan si Inday Sara, di po ba?
Tama.
Di ba sinabi na gusto natin tumakbo siyang presidente?
Ayan o.
Bumaba siya, nag-vice president siya. Yun yung patunay niya na hindi siya uh, uhaw sa kapangyarihan.
Ganit sa kapangyarihan.
Samantalang yung isa, si Marcos, minamanipula ang Korte Suprema para lang makaupo bilang vice president, hindi nga lang siya nagwagi.
Apa, Ma'am Vlogs, kayo din po, ingat din po dyan.
Chat mo daw, ikaw na bahala.
At ulit, sasabihin ko sa inyo, hindi ito marites dahil ako ang inutusan ni Marcos, ni Lisa Marcos para gawin yun. So, personal knowledge ko yung mga sinasabi ko. Kaya nga walang magawa itong dalawang bangag.
Oh, mga bata, doon kayo sa gilid. Baka makagip kayo ng ano dyan, ng sasakyan doon sa gilid.
O, tatakot-takutin lang ako. Akala nga siguro nila matatakot ako sa kanila.
Baka maano kayo ng sasakyan dyan, doon kayo sa gilid. Oh.
Hindi ako matatakot dahil wala na akong takot, matagal na.
Kaya nga, para
Naubos na yung takot ko. O, inambos na ako, pinaputukan na ako, pinatay yung personal ko, wala na akong takot. O, so that's why I'm here. At ibubulgar at ibubulgar ko pa yung iba pa mga pinagsasabi ni Bruha, ikaw Bruha, Lisa Marcos, tandaan mo yan. Sige, next time, magpadala ko ulit ng sulat, magbubuking ulit ako ng bago. O, di ba? O, tit for tat, Lisa Marcos.
nasa may gate lang kami ng veteran.
Basta ayaw sumunod ni Bungit sa akin, ayaw ko magpaiyot sa kanya. Ulit-ulitin ko yan. O.
<laughs> Pang TikTok na yan.
Okay? So mga kababayan, patuloy po nating suportahan ang ating minamahal na Vice President, totoong halal ng taong bayan, laban sa mga impostor na to, sa mga uhaw sa kapangyarihan. Wala pong, wala po tayong mapapala kung ang mga Marcos ang magpatuloy na mamumuno sa ating bansa.
Bro, i-chat mo muna si Ma'am Lilia kung nandito man sila.
Wala po tayong mapapala. Believe me.
Ibigay mo, ibigay mo yung number mo sa kanya.
Kailangan natin baguhin ang ating gobyerno. Patalsikin natin tong impostor na to. O, patalsikin natin tong impostor na to. Hindi ako matatakot sasabihin talaga sa inyo.
<laughs> Tama.
Alam nyo, hindi talaga ako matatakot sasabihin sa inyo na itong impostor na to, patalsikin natin sa kapangyarihan, mula sa kapangyarihan. Dahil wala siyang karapatan, minanipula niya yung pagkanyang pagka-presidente. At ulit mga kababayan, ulitin ko, yung sinabi po ni Inday Sara, yung sabi nila ay banta, sabi ni Marcos, papalagan niya.
Ha? Oo, kaninong number yan?
Hindi po ganun kasama ang ibig sabihin ni Inday Sara.
Kaninong number yan?
It is a matter of survival. A matter of survival that I know, pag ginamit mo yan, you will survive.
Ha?
Because ginamit ko na yung script na yan dati pa.
I, i ano mo na lang, i-chat mo na lang, i mo na lang sa akin number.
Kaya nga sinasabi ko sa inyo, yung sasabihin ko sa inyo ngayon, personal na karanasan ko. Hindi marites, hindi haka-haka, hindi opinion, hindi teorya. Totoong nangyayari sa buhay. So, we take it as that. Huwag po tayong maniwala na nagbanta nga talaga si Inday Sara. It's a matter of survival. So, muli, Sa mga susunod na araw, babalik na lang po ako rito.
Yes.
Actually, nauna na po ako sa inyong lahat. <laughs> four thirty ng hapon nung Saturday, nandito na ako. Pumasok ako dyan sa Veterans. O, hinahanap ko yung mga kasama ko. Kayo, wala pa kayo. Gabi pa yata kayo nagsimula, di ba? Parang gabi pa kayo nagsimula. four thirty, nandun ako sa loob sa may emergency. Tapos five o'clock, umalis na ako kasi wala naman ako. Hindi naman ako pwedeng magsalita doon, magtakdak ako lang ang sarili. Wala kayo eh. So, si Bishop dumating alas singko, noong Saturday pa lang. Tapos kahapon kasi kanina may hearing po ako sa korte. So, kailangan ko mag-prepare kagabi. So, ngayon, tapos yung hearing ko, andito po ako sa inyo. Um, muli, maraming maraming salamat po.
Yes.
Ipakalat po ninyo sa TikTok yung ayaw niya magpaiyot.
<laughs>
Para makita for all the world to see na bangag talaga ang bruhang ito. Maraming maraming salamat.
Palakpakan po natin, Attorney Glen Chong. Okay.